Yan guys, nandito kasi ako sa taas naming barko. Sa sasakyan, ayan. Nakasama namin yan. Nagagawa ng ano yung kawil. Yung panghuli din ng isda. Yung iba nag-iihaw ng isda, yon. Ayun. Yan, tignan nyo yung ano guys, oras natin ngayon 6:20 ng umaga. Kanina pa kami dito alas 3 ng madaling araw. Hanggang ngayon 6, wala pang dumadaan. Tignan nyo. Tignan nyo yung ano, makulimlim na talaga siya. Kasi may bagyo eh. Pauwi sana kami ng Maynila. Eh yun. Inabot kami ng malas. Siraan pa kami dito sa laot. Tapos, yung problema, walang signal. Tapos may bagyo pa. Tignan nyo guys, oh. Grabe, ang dilim oh. Oh. Tignan nyo guys. Wala talaga kami baga, maghintay lang talaga eh. May isla dito, pero dito yung isla na may tao, yan. Yung isla niyan guys, walang katao-tao yan. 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 Walang katao-tao yan guys. Yan, may isla dyan oh. May isa pang isla dito guys. Ito dito. Yan. Wala din yan. Wala ding tao yan guys. Yan. So wala kami magawa guys. Hintay lang talaga kami dito. Share ko lang sa inyo. Mahirap talaga pag nasiraan ka sa laot tapos wala kang signal. Wala, ganito talaga. Tulad ngayon, may bagyo.